Akong ginano. Sintahan, tanungin mo si... Ngayon, wala na. Kasi pag, ano, ewan ko yung mga babae. Kasi kaya mga babae dyan sa media, mainit sa akin. Kasi pag nung nag-oath ako, dalawa man ang asawa ko kay yung nanay ni Mayor, yung Mayor ngayon, hiwalay kami niyan. Pero alang-alang na hindi ko, may bago rin ako. Kaya nung pag-inaugurate, dalawang, one president, two first ladies. <laughs> Sa Bisaya yan, matigas nila, Brin! Brin lang yan, Brin! Yon lang ang ano ko. I came here.